Mingawa jud sa balay ay kung wala sa mga magpapa, peaceful kay ba? Bahuan sa akong tawil eh. Agay! Kita sa akong tiil ay. Hala! Hala, naliki. Awa ko nag-agas-agas. Lang saan man ako ni Vic? Sabaan jud kong papa ani ba? Kapok ta kayo ni ba? Awa o, nagsirit-sirit jud. Muka ni oy. Hulay na ko ning tawel biya tang atam po diri gud. Hahay, problema na pod. Mag magsilpon na ko. Samok-samok ang good ning host ba? Mukayo. Saan man ako ni eh? Yo pa jud guma diri sa balay. Ay, try doon akong palit sa tindahan be. Unta na diri sa tindahan eh. Ayo, ay long, na may baligya guma?
Ha? Guma?
Oo, kanang guma, kanang panghikot ba?
Ay, wa may baligya guma.
Ay sige, salamat.
Sige, pangita lang na dito sa lain.
Okay. Asa mo ko mangita guma ni oy? Ka. Ni apot na ni oy. Saan na ko ni ha? Ay, alam ko na. Uy, nanis papa. Kadali lang pa.
Abre, gaya eh. Gaya mo abre eh.
Ibaan mo ko ani oy.
Salamat makaligo na jud. Uy, ate ana na unsa man ning host dire?
Ay pa, natamakan na nako na pa, pero gidiskartehan na nako pag gihiktan nako.
Unsa bugaw mo ka nagtan-aw diri ka kadako aning host diri oh. Pero sige na lang, at least imong gihiktan daan wala ka naghulat sa kuha, plus points ka sa kuha ha. Sina kay maligo sa ko kay igang na jud kaayo. Ih, iganga na gid eh. Hala. Naunsa man ni akong brief? Sus, tanawa lagi oh, ang garter sa akong brief.
Hmm, kay wala may guma, pili ra ta diri. Ay kani o kay Papa kay bagti kini kay Papa ba? Oh, original gud ni. Daghan ko tong briefs Papa.
Diyan na?
Aray ko, pamulaog sa ko pa.
Uy, Bart! Daghang salamat, Bart, sa pagtan-aw sa among video, Bart, ha. Labi na diri sa YouTube, no. So basig wala pa mo ka-subscribe, Bart, subscribe na mo diha unya. Paapil na lang pod og comment og taga-asa mo para <clears throat> mabal-an na mo ba og asa na naabot among video ba unya. Ma-shout out pud ta mo sa next video namo, next upload sa YouTube. Ha? Daghang salamat. Bye bye. Bye bye. Thank you.
Okay.